Hello my friend, mangga na pud ta. Kini siya karabaw. Mm. Abi ninyo, kini siya tag two hundred nila sa merkado, pero dinhi sa amo kay taga diri ra man ana ninda, ila man ning punuan, gihatag ra sa ako og eighty ang kilo. Pero abi ninyo, nagpalit ra ko og tungag kilo, pero grabe nga pakapin. Halos magtulo ka kilo ang pakapin kay inangano na may ilang mga reject kana bitaw kana bitaw wala na hinog sa pagkalburo. Unya ako na din nakahinog. Sus, grabe katamis. Hmm? Daghan man ni pero wala na. Gi-shake na ang uban, gipangaon ang uban, gipangatag na sad nako ang uban sa akong mga apo. So mao na lang ni ang nabilin. Hmm? Pero dagko kaayo my friend. Atong islicean. Siguro nag-shake naman akong ulitaw ani kahapon nga kini ang nabilin. So nahug ra gid siguro sa tag twenty gyapon ang kilo kay daghan kay pakapin kay akong amiga man ang nagtinda unya dili sa laog. Dili sa laog iyang ipanghatag iyang mga mangga. Kay lagi punuan Manila. So wa gyud problema. Prutas diri sa amo wa gyud problema. Mangga karabaw, mangga labaw na mangga nga paho, panghatag ra. Ya, kani atong islicean. Hmm. Kinahanglan ko kutsara kay akong kutsarahon kung mag-slice. Bahala na. Tang, see? Yellow kaayo. Nam-namon ra. Tikman para makuha nato unsa ba gid siya katamis. Akong i-mention ang ngalan sa tag-iya si Amy nga Amy nga kana siya Sadre. Hi Em, salamat kay sa imong mangga. Nahurot na ra ba iyang baligya? Pero di gid siya maglaog sa ako lagi. Ala, panguha na ko gapon, nahulog tag twenty kilo. Mm. Sakto ra gyud. Mm. Lami ni siya kung naay putumaya. Pero wala man tay putumaya. Ani na lang. Makagwapa ra ba ni? Mm. <laughs> Mm. Bye na. Mm. Ako ning i-shake unya nigmata sa akong ulitaw. Kay hilig siya shake. Daghang salamat. Bye bye. Pasensya na mo sa akong hair ha. Kay ako sining patason ang puti kay ayha nako tinaa kay gusto kong mag-blonde.